Papayag po ba tayong mga Pilipino na itong ating dating presidente na kung saan dito lamang tayo naka, nakalasap ng tunay na malasakit sa ating mga maralitang Pilipino o sa halos lahat ng sangay ng uh, level ng mga Pilipino, ay papayag po ba tayo na gaganyanin na lang nila, babastusin po nila yung pong ginawa ng administrasyong Marcos Junior bangag na ito ay hindi na po katanggap-tanggap. Sa mahigit na apat na pung taon, apat na dekadang isinusumpa sila ng mga pinklawan. Si Pangulong Duterte lang ang naglakas loob na ipalibing ang kanilang tatay, tinulungan silang makaupo sa gobyerno at iyan ang iginanti. Mag-isip-isip po tayong mga mamamayang Pilipino. Kung yung Marcos bangag na yan, na mentally disordered, distorted po ang utak, eh ganyan po ang ginawa niya sa mga taong uh, tumulong sa kanya at si at niyayakap niya ngayon yung mga taong isinumpa sila ng apat na dekada. Sino po tayong mga maralitang Pilipino para pakinggan ng bingi, pipi, bangag na presidenteng yan?